Good morning mga Katinders. Share ko lang tong napamili ko kahapon, Sunday. Nagkakahalaga ng 2,150.50 cents. So mga chichirya. At dalawang tray ng itlog. Ayan. So nagmahal ang itlog ngayon, no? So itong itlog ko ngayon, size niya large. And then meron din akong isang box dito. Ayan, papasilip ko sa inyo mamaya ha. Kasi magbubukas muna ako ng store. Opening, closing ngayon si MommyTind's. Ayan. Ayan, nakakapagbukas na ako. So, wala pa masyadong bumibili kaya ipagpatuloy natin mga Katinders. So, ito yung silip-silip lang tayo sa mga napamili ko. Ayan, mga chichirya ito. So, ito naman yung egg at ito yung nasa karton. Tara, buksan natin. Ayan, bubuksan natin itong yung aking egg na large. Check natin kung malaki or maliit ang large ngayon. So, tama-tama lang itong aking egg na large. So, bentahan ko nito ay 9. Ayan, minsan, yung large parang medium, no? So, ito, sa suki ko na to kasi kinukuhanan. So, ang large nila, pang large talaga. Minsan parang mukhang XL, oh. Ayan. So, bumili ako ng dalawang tray. Tapos, yung grocery, ayan, ito yung weekly na hinahanap talaga sa akin ni customers. So, kaya, ito lang yung mga nire-refill ko. Ayan, may mga non-food, may mga biscuit. Kasi naubusan ako ng kita. So, kumuha ko kita. Tapos, may Ariel. Ayan, napakabigat. Sabon to, mga Ariel, mga, nandito to mga, yung mga papiso-piso nga. And then, yung mga napkin, pruto, at meron akong surf powder, meron akong mga Gatorade, saleable sa akin, mga pancit canton, nagdagdag lang ako. Ayan, silip-silip, mga Katinders. So, ito yung halaga ng 2,000 plus, 2,150. Ito, tsaka yung mga chichirya. O, diba? Konti lang. Ayan. Kain tayo ng snacks. So, yung snacks ko ngayon ay pinaypay. Ubusin ko na lang kasi mamaya ay pag hindi ko to inubos, masisira lang to, no? Kung dinner time na, minsan di na siya napapansin. Kaya may natira pa isa. So, ubusin na lang ni MommyTind's. Kumusta kayo mga Katinders? <laughs> Buhay pa ba? <laughs> Ayan. Dito sa Davao ay parang uulan. Kakasampay ko lang ng mga damit namin, no? At anytime ay uulan. So kaya dito ko nag-vlog. At medyo maingay yung aso. Pasensya mga katinders. Meron na ako share sa inyo regarding sa aking mga suki. Actually, isa lang. Suki ko siya. Actually, suki niya ako. Kasi bumibili ako sa kanya na hindi ko na lang i-mention, baka mapanood niya ay magalit sa akin. Alam mo yung everyday ako bumibili ng tinitinda niya. So, nasanay na. At siguro close na. Hindi man ako mahilig mag-close-close na kasi ayoko nga utangan. <laughs> Ayoko mautangan ng aking mga suki. Yung close ako sa aking mga suki pero sakto lang. Hindi yung masyadong close na close kasi iwas na iwas ako sa mga mangungutang. Di ba? Meron naman ako isa lang customer na yun na nga yung may kulang. Pero hindi naman siya every time na pumupunta dito ay umuutang. Minsan cash. May times lang talaga na siguro so short siya. Kaya may kulang, may utang. Pero ang liit lang, mga 32, minsan mga 50, ganun lang. Di wala na yung mga 100, 200, parang malabo na at baka hindi ako mabayaran. So itong suki kasi niya ako, mahilig siyang, actually, suki ko rin siya sa sigarilyo. <coughs> Tapos, sakto, pagdating niya, closing na ako, kami ng anak ko ay kulang yung pera niya. Gusto niyang bumili ng 4 na stick. Hindi ko na lang ma-mention kung ano yun. Kasi diba yung sigarilyo ko, mura ako ng piso. So, kaya dito na siya bumibili. Parang alam niya dito banda sa akin ay mura nga yung sigarilyo. So, sakto, kulang ng parang dos yung pera niya. Sabi niya sa akin, pwede bukas na lang yung kulang na dos. So, parang seconds ako nag-isip. Sabi ko, ayoko na kasi madagdagan pa yung isang mango o mangungutang. Kasi pag pinagbigyan mo, uulit, uulit at uulitin, diba? So, magiging marami sila. So, iwas ako dun. Kasi, diba, rolling na naman kasi itong paninda ko. So, kaya iwas ako sa mga ano. Kasi, sigarilyo ay malaki ang puhunan. Wait lang. So, balik tayo. Ayan, naubos ko na <laughs> yung aking pinaypay. Kasi isa na lang. Masarap. No, everyday ako nag-order. So, balik tayo sa topic natin.
Suki niya ako. So parang ganun siya sa akin, ma'am, bukas na yung kulang ko na dos. So, parang ako na-shock ako, ha? Hindi naman tayo ganun ka-close. Tapos, hinindian ko. Sabi ko, kuya, kasi hindi man talaga kasi ako nagpapautang. Tapos, mura lang, di ba, yung mga sigarilyo ko compared sa ibang tindahan. So, no-no ako sa ano niyan. No-no talaga ako sa pautang. Sabi niya sa akin, bukas na lang yung dos, total, mag-order ka naman bukas sa akin. <coughs> May mga <clears throat> experience pa kayo na gano'n, na parang feeling <laughs> FC, feeling close. Parang nashock ako, narinig pa ng anak ko, no? Kasi closing na nga yun that time. Siya yung last customer ko na yung dos, kasi bukas, mag-order ka naman, so minus na lang daw. So sabi ko, hindi kasi ako yung, ayoko yung mga ganun. Ayoko talaga yung mga, ayoko sanayin na ganun kasi mahirap, di ba? Na baka dumating yung point na wala lang tayo pambili. Okay? So, iwas ako sa mga ganun. Pero depende din naman sa inyo kung hinahayaan nyo na ganun. Basta isang tao lang talaga yung pinapayagan ko na kasi naka-okay na ako ng once. Kaya parang nahirapan ako humindi sa susunod. Pero hindi naman siya palagi nangungutang. So, yun lang. Alam nyo, siguro mga last week yun nangyari. Hindi na muna ako nag-order sa kanya. <laughs> Mamaya baka nagtaka yun. Nagpo-post siya sa mga paninda niya. Hindi muna ako nag-order. Naiwas-iwas ako sa... Baka naman mag-ano na naman, sabihan ka naman na <coughs> bukas na lang yung dos. Eh, nadadala na kasi ako ganyan, mga katinders, na bukas yung dos, tapos matagal magpapakita, pagbalik, nakakalimutan. So, style ko, pag yung mga kalimot-kalimot yan, hindi na ako nagpapaalam. <laughs> Pinaminus ko na kaagad pag nagtanong, saka ko ipa-remind. So far, hindi naman nagtanong, no? So, yun lang naman yung aking chika for today. So, comment down below, meron ba kayong experience na ganon, na customer? <laughs> At iwas na iwas ako sa mga ganon. Meron pang isa, may customer ako na parang construction worker siya. Parang wala ata siyang, wala pa siyang sweldo. So, gusto niya parang isangla yung cellphone sa akin. So, sabi ko, anong gawin ko sa cellphone na hindi, parang ang jahe naman kung gamitin ko, di ba? Hindi naman ako <laughs> pucha. So, hinindian ko. Ayoko yung mga Ayoko yung mga ganon-ganon na basta takot lang ako mga ganon, mga katinders. Kasi sabi ng mama ko na, actually sa lola ko pa, na wag na yung mga pautang na pera kasi may ano yun eh, may karma daw yun, may balik daw yun na magkasakit ka, no? At baka mas lalo hindi gagaling tong ubo ko na medyo makatilit. So siya, magbisi-bisihan si MommyTind's at lalabas ako at ligpit ko na yung aking trapal kasi medyo wala naman init. Okay? Bye-bye mga katinders.